Magkakabit tayo ng Class A carb. Titingnan natin kung maganda ba yung carb na to na nabibili ng mga gantong halaga. Halagang 650. Ito yung stock. Dito ipapalit natin. So magkaiba sila ng mounting. Ayan. Ayan. Ang dami naman tubig nito. May naglagay ng tubig sa tambucho ko yun. Oh. Napakarami. Oh. Yun oh. Pagka-start ko, gumanon eh. Tinanggal ko yung tambucho. Yun, one click. Isa pa. Narinig na si linyador. So stable yung idle niya. Ito mga tol, huwag niyo pansinin to kasi advance na ng 1K RPM to eh. Kaya nasa 2.5 agad siya. Pero tingnan niyo, stable siya. So umandar na siya. Observe ko na lang muna to, siguro mga 1 week. Titingnan ko kung maganda ba talaga yung performance ng carb. So what's up mga tol, welcome back to my channel. For today's video, gaya ng nabasa nyo sa caption is magkakabit tayo ng Class A carb. <laughs> Kasi nabili ko lang to sa Shopee ng 650. And Keihin nakalagay. Hindi ko alam kung orig Keihin to, pero mukhang hindi. Parang ano siya, copy. Ganyan, copy ng Keihin carb. So ito siya mga tol. 30 mm, okay, round type, round carb yan. Ang laki ng kanyang piston sa loob. And then, ito yung kanyang box nga, Keihin carb. So, ito mga tol, ikakabit natin to dun sa ating Gamma 200. So, titingnan natin kung maganda ba yung carb na to na nabibili ng mga gantong halaga. Halagang 650. Kung maganda ba yung kanyang performance, no? Kapag ka bumibili kayo ng carb, lalo kapag mga ganito aftermarket, isalpak nyo muna bago kayo maggalaw ng kung ano-anong jettings or magtimpla ng hangin, ng menor. Kasi minsan, kapag ganito, mga binibili natin is mga nakatono na to. Pero mas maganda pa rin kung susubukan nyo muna bago nyo baguhin lahat. So ito ko, tiningnan ko na to, chinek ko na yung loob niya. Tiningnan ko lang kung ano yung jettings niya. So wala naman akong binago. Yung jettings nito na nakalagay sa loob is 38 118, no? So 38 yung kanyang idle jet or yung slow jet. And then naman sa kanyang main jet is 118. And then yung pihit nitong air and fuel 1 and 3/4. Okay? Ay, hindi. 1 and 1/4 pala. 1 and 1/4. So, hindi ko siya binago. So, tinignan ko lang yung setting niya. Yan nga, 1 and 1/4. And then, yung kanyang karayom naman is hindi naman na adjustable, hindi naman nababago. So, stick lang siya dun sa permanent position niya. Wala naman siyang, hindi naman nalilipat yung karayom. So, wala na tayong kailangan baguhin sa karayom. At tinakpan ko na pala yung mga dapat takpan. Ayan, ito tinakpan ko to. So, wala naman tong connection. Sa mga ano lang to eh, vacuum na sa mga may fuel pump. Yan. Alam ko dun to nakalagay. Wala na yan. And then yung mga hose niya, ito yung breather ng gasolina. And then ito yung drain. So yun lang yung pinaglalagay ko. The rest wala na. Wala na akong binago. Ngayon, ikakabit ko to dun sa ating Gamma 200. Titingnan natin kung maganda ba yung kanyang performance. So ito mga tol, natanggal ko na yung stock natin na carb. Ayan. Kita ba? Ayan. Ayan. Ito yung stock. Dito ipapalit natin. So magkaiba sila ng mounting. So meron tayong manifold. Ito. Ayan. Gagamitin natin dito. Ayan. Ayan siya. And then mas malaki yung kanyang, ayan. Diba? Okay, tapon. Ayan. Hindi ko na pinakita pagtanggal. Madali lang naman pagtanggal niyan dito sa Gamma. Salpak na natin to. Ito. Okay. So yung mga tol, ito na. Nakabit na natin. Ayan. Ayan. Kable. Gas. So yun, try natin kung aandar. So wala pang pinipihit dito. Kahit ano. Okay. Yan. May tubig yung tambucho. Game, isa pa. Ay, baba minor. Yan. Dami naman tubig nito. May tubig.
At dito nga mga tol, medyo na bad trip lang ako kasi meron naglagay ng tubig sa tambucho ko. Ayan oh, tinanggal ko muna yung canister para lumabas yung tubig. Tapos yung pinaandar ko, naglabasan yung mga tubig. Tapos sobrang dami niya, halos isang tabo. Ayan, may tira-tira pa. May tira-tira pa. Tumambay dun sa may elbow kaya hirap siya umandar kanina. So ayun, tinanggal ko muna. Then pinaandar ko. So, bad trip lang ako.
So yun mga tol, tuloy natin. Nainis ako kasi may naglagay ng tubig sa tambucho ko. Yun, oh, napakarami oh.
Yun o. Pag-start ko, gumanon eh. Tinanggal ko yung tambucho. So yun, try natin. Yun pa rin. Yun, one click. Tinaasan ko yung minor ng konti. May tubig pa dun, oh. Isa pa. So, nag na si linyador. So, stable yung idle niya. Ito mga tol, huwag niyo pansinin to kasi advance na ng 1K RPM to eh. Kaya nasa 2.5 agad siya. Pero tingnan niyo, stable siya. Oh. Hindi siya gumagalaw. Gumagalaw siya konti lang. Alright. So yun mga tol, umandar naman na yung carb. Ayun o. Yan, yung carb. So umandar na siya. Observe ko na lang muna to, siguro mga 1 week. Titingnan ko kung maganda ba talaga yung performance ng carb. Pero at least ngayon umandar na siya. So ang kailangan ko na lang siguro dito is itotono ko siya. Kasi medyo hindi pa siya nakatono.
Parang kulang pa sa gas. So may totono ko to. And then babalitaan ko na lang kayo kung anong update dito sa carb. Kung maganda ba yung performance, kung dumagdag ba yung gas consumption. Ayun na. So abangan nyo na lang sa next vlog ko kung anong balita dito kay Gama, no. So yun, medyo nainis lang ako kanina kasi halos isang tabo yung nakuha ko dun sa tambucho kong tubig. Lumabas. May nagtitrip dito. So wag lang kita mahuli. So yun mga tol, hanggang dito na lang. Abang na lang sa susunod na vlog regarding dito sa carb. So yan, ride safe.